Kahulugan ng bintana sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bintana ay maaaring magkaroon ng maraming iba't ibang interpretasyon at kahulugan. Maaaring sumagisag ang mga ito ng isang bagong pananaw o pananaw sa isang sitwasyon, o maaaring kumakatawan sila sa isang paraan ng pagtingin sa mundo at buhay sa pangkalahatan. Ang bintana sa panaginip ay maaari din maging tanda ng pag-asa at pagkakataon, o maging ng mga nakatagong lihim at misteryo. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga bintana at kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga ito para sa iyo. Ano ang sinisimbolo ng bintana sa mga panaginip? Ang bintana sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa kalinawan at kakayahang makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw. Ang panaginip ng mga bintana ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang bagong pananaw o isang bagong punto ng view. Tulad ng mga bintana ay nagbibigay daan sa atin upang makita ang higit pa sa mga hadlang na ating agarang kapaligiran. Nagsasaad ito ng pagkakataong magkaroon ng kalinawan, palawakin ang abot tanaw at imbestigahan at ang iba't ibang pananaw sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagmamasid sa iyong bintana. Ang panaginip ng isang tao na nanonood sa iyo sa isang bintana ay madalas na kumakatawan sa kahinaan at pagsalakay sa privacy. Ang pagmamasid ay nagpapahiwatig na maaari kang makaramdam ng kahinaan o sinusubaybayan sa iyong mga oras ng gising. Ito ay nagpapahiwatig ng pangamba tungkol sa pagiging masuri o tinasa ng iba. Ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na magtakda ng mga personal na limitasyon at igiit ang iyong karapatan sa privacy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang bintana. Ang panaginip ng sirang bintana ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan at kawalang tatag. Maaari itong mailap, mailapat sa mga problema sa relasyon o isang pagbabago na iyong inaalala. Maaari ring ito maghatid ng pakiramdam ng pagiging nakalantad sa panlabas na mundo o pangamba tungkol sa isang bagong bagay. Ang sirang bintana sa pinakapangunahing bagay ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na ipagtanggol ang iyong sarili mula sa mga panlabas na banta at panatilihing ligtas ang iyong sarili mula sa pinsala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang salamin ng bintana. Ang panaginip ng isang sirang salamin ng bintana ay karaniwang kumakatawan sa pangangailangan para sa pagbabago at pag-unlad sa iyong buhay. Ang basag na salamin ay nagpapahiwatig ng pagtatanggal ng mga lumang pattern, paniniwala o paraan ng pagiging hindi na kapaki-pakinabang sa iyong pag-unlad. Ito ay isang paanyaya na yakapin ang pagbabago, bitawan ang nakaraan at bigyang puwang ang mga bagong pagkakataon at personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagbasag sa bintana. Ang panaginip tungkol sa isang taong nakapasok sa bintana ay madalas na kumakatawan sa isang paglabag sa mga personal na hangganan at isang pagsalakay sa iyong personal na espasyo. Ang pagkakaroon ng nanghihimasok ay nagdudulot ng pisikal at emosyonal na banta sa iyong pakiramdam ng seguridad. Ang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong takot na mapagsamantalahan o lumubag sa anumang paraan. Ito ay nagsisilbing paalala na magtakda at, ma- at mapanatili ang mga personal na limitasyon sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na dumaan sa iyong bintana. Ang panaginip ng isang tao na dumaan sa iyong bintana ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagiging invaded o nakompromiso ang iyong privacy. Maaaring ito ay isang salamin ng iyong sariling pagkabalisa o takot sa pagkakaroon ng isang tao na pumasok sa iyong intimate space. Maaari ring itong magmungkahi ng isang tao o isang bagay ay nagtutulak sa iyong sarili sa iyong buhay at kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa presensya nito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang bagong pagkakataon o hamon na paparating na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang bintana ng kotse. Ang panaginip ng isang sirang bintana ng kotse ay maaaring kumakatawan sa kahinaan at kawalan ng kapanatagan. Maaari itong magpahayag ng takot na malantad o pakiramdam na mahina. Maaari ring itong kumatawan sa isang bagay na sira o nangangailangan ng pagkukumpuni sa iyong buhay, tulad ng isang relasyon o trabaho. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na may isang bagay o isang tao na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ano man ang interpretasyon na pipiliin mo, ito ay nagpapahiwatig na dapat kang kumilos upang maprotektahan ang iyong sarili at makahanap ng isang paraan upang ayusin ang mga sira sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-usap sa isang tao sa pamamagitan ng isang bintana. Ang panaginip na makipag-usap sa isang tao sa pamamagitan ng isang bintana ay madalas na sumisimbolo ng isang pakiramdam ng paghihiwalay at pananabik. Ang bintana ay nagsisilbing hadlang sa pagitan mo at ng ibang tao, na kumakatawan sa isang pisikal o emosyonal na distansya na umiiral sa paggising sa buhay. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pagnanais para sa pagiging malapit, koneksyon o isang pagnanais na tulay ang agwat sa pagitan mo at ng individual ng iyong kausap. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pananabik para sa isang mas malalim na pag-unawa o ang pangangailangan upang matugunan ang hindi nalutas na mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taong kumakatok sa iyong bintana. Ang panaginip ng taong kumakatok sa iyong bintana ay maaaring sumagisag sa mga pagbabagong darating o isang bagong pagkakataon darating sa iyo. Maaari rin itong maging tanda ng isang tao o isang bagay na sinusubukang makuha ang iyong atensyon. Maaaring ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang bagay sa iyong buhay na kailangan matugunan at hindi na maaaring baliwalain. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang indikasyon na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta o hindi natupad sa ilang bahagi ng iyong buhay at kailangan mong kumilos upang makagawa ng isang positibong pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lalaki sa labas ng iyong bintana. Ang panaginip ng isang lalaki sa labas ng iyong bintana ay madalas na kumakatawan sa pagkakaroon ng mga impluwensya sa labas o mga bagay na nakakakuha ng iyong atensyon at pumukaw sa iyong pagkamausisa. Ang lalaki ay nagpapahiwatig ng isang aspeto ng hindi alam na daragdag, na, nagdaragdag ng misteryo at kaguluhan sa iyong panaginip. Maaari itong kumatawan sa nakakagising na karanasan o mga kaganapan na pumukaw sa iyong atensyon o nagpapakita ng mga pagkakataon para sa paglaki at pagsisiyasat. Ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na maging bukas sa mga bagong karanasan at yakapin ang hindi alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmamasid sa isang bintana. Ang panaginip tungkol sa pagmamasid sa isang bintana ay madalas na kumakatawan sa isang pakiramdam na hinuhusgahan o sinisiyasat. Ito ay maaaring tungkol sa isang tao sa iyong buhay o isang pakiramdam na hindi ka naaabot ng mga inaasahan ng iba. Maaari rin itong magmungkahi ng pangamba tungkol sa hindi alam o kawalan ng kontrol sa iyong buhay.
Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o mahina at dapat na maglaan ng ilang oras upang pag-isipan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na nahulog sa bintana. Ang panaginip tungkol sa isang bata na nahulog sa bintana ay maaaring kumakatawan sa isang problema sa iyong buhay kung saan sa tingin mo ay wala kang kapangyarihan. Maaari rin ito magpahiwatig ng pangamba tungkol sa hindi kakayahang protektahan ng isang tao. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babalang senyales ng paparating na panganib. Maaari rin itong maging tanda ng isang makabuluhang pagbabago o pakikibaka na patungo sa iyong daraanan. Ano man ang kaso, mahalagang maglaan ng oras upang pagnilayan ang panaginip at subukang bigyang kahulugan ang mas malalim na kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa bintana. Sa isang panaginip, ang pag-akyat sa bintana ay kumakatawan sa iyong kahandaan, tanggapin ang pagbabago at makipagsapalaran sa iyong paggising sa buhay. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na galugarin ang hindi pa natuklasan teritoryo at paglalakbay sa hindi alam. Ang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay bukas sa mga bagong karanasan, handang makipagsapalaran sa labas ng iyong comfort zone at handang harapin ang mga problemang kaakibat nito. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na sakupin ang mga pagkakataong lumago at yakapin ang pagbabagong puwersa ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nahulog sa bintana. Kapag napanaginipan mo ang isang taong nahulog sa bintana, maaari itong sumagisag sa isang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol sa iyong paggising sa buhay. Maaari itong kumatawan sa mga damdamin ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan sa isang relasyon o sitwasyon. Maaari rin itong magmungkahi na mayroong isang bagay sa iyong buhay na nagiging mapanganib o walang katiyakan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales ng babala na kailangan mong mag-ingat sa kung paano mo pinangangasiwaan ang ilang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumaan sa isang bintana. Ang panaginip na dumaan sa isang bintana ay kumakatawan sa iyong pagmamaneho upang talunin ang mga hadlang sa iyong totoong buhay. Ang bintana ay isang makasagisag na hangganan na kumakatawan sa mga hadlang, alalahanin o mga problema na handa mong harapin at pagtagumpayan.
Ang panaginip ay kumakatawan sa iyong panloob na kapangyarihan at katatagan na naghihikayat sa iyo na ituloy ang tagumpay at personal na katuparan. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na bumangon sa kahirapan at yakapin ang iyong potensyal na mapaglabanan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtalon sa bintana. Ang panaginip tungkol sa pagtalon sa bintana ay kumakatawan sa isang malakas na pagnanais para sa personal na kalayaan at ang pagnanais na maging malaya sa mga pagpigil. Ang pagkilos ng paglukso ay sumisimbolo sa iyong determinasyon na lumampas sa iyong umiiral na mga kalagayan o mga paghihigpit. Ang bintana ay nagsisilbing metapora para sa mga paghihigpit na naglilimita sa iyo sa ilang elemento ng iyong buhay. Ang panaginip ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na humiwalay sa mga inaasahan ng lipunan o mga hadlang na ipinataw ng sarili at simulan ang kapanapanabik na pakikipagsapalaran ng personal na kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong tumalon mula sa isang bintana. Ang panaginip tungkol sa isang taong tumalon mula sa isang bintana ay maaaring kumakatawan sa isang malaking pagbabago o pagbabago sa buhay ng taong iyon. Ang pagkilos ng paglukso ay sumisimbolo sa kanilang pagpayag na talikuran ang pamilyar na pabor sa mga bagong pagpipilian o paraan ng pagiging. Ang panaginip ay maaaring kumatawan sa kanilang pagnanais para sa personal na pag-unlad, ang pagtugis ng mga pangarap o pagbabago sa kanilang mga pananaw at paniniwala. Ito ay nagpapahiwatig na ang individual ay sa pamamagitan ng isang pagbabagong anyo at handang makipagsapalaran upang makakuha ng personal na katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lalaki sa isang bintana. Ang panaginip ng isang lalaki sa isang bintana ay madalas na kumakatawan sa isang pakiramdam na pinapanood o pinupuna. Maaari itong maghatid ng pangamba sa isang taong sumalakay sa iyong personal na espasyo. Maaari rin itong indikasyon ng pagiging stuck sa isang pangyayari o relasyon. Maaari rin ito maging isang paalala na maging bukas sa mga opsyon at posibilidad na inaalok ng buhay. Bilang kahalili, ang lalaki sa bintana ay maaaring kumatawan sa direksyon na nagpapahiwatig na dapat kang maging mas maalalahanin at mulat sa iyong mga aktibidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhugas ng bintana. Ang panaginip ng paghuhugas ng mga bintana ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na linisin ang mga lumang pag-uugali, pattern at paniniwala na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaari rin ito maging senyales na kailangan mong bitawan ang masasamang iniisip at emosyon na pumipigil sa iyong sumulong. Dapat kang maging bukas sa mga bagong karanasan at pananaw. Ang panaginip ay maaari rin mangahulugan na handa ka nang magsimulang muli at bitawan ang nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakatingin sa bintana. Ang panaginip ng isang taong nakatingin sa bintana ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan at isang pagnanais para sa transparency. Ang pagtingin sa pamamagitan ng isang bintana ay nagpapahiwatig na ikaw ay mahina at nakalantad sa ilang elemento ng iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa pag-aproba o pagkilala mula sa iba. Ang panaginip ay nagsisilbing paalala na yakapin ang iyong mga kapintasan, maging tapat sa iyong sarili at humanap ng tunay na koneksyon sa mga individual na nagpapahalaga at tumatanggap sa iyo kung sino ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bintanang nahuhulog. Ang panaginip tungkol sa mga bintanang nahuhulog ay maaaring kumakatawan sa pag-aalala at kawalan ng kapanatagan. Ipinahihiwatig nito na hindi ka komportable sa iyong kasalukuyang mga kalayaan o nababahala ka sa hinaharap. Maaari rin ito magpahiwatig ng kakulangan ng kalinawan at pananaw sa isang partikular na pangyayari. Maaaring ito ay isang indikasyon na oras na para umatras at suriin ang iyong buhay, gumawa ng anumang kinakailangang mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nanghihimasok sa bintana. Ang panaginip ng isang nanghihimasok sa bintana ay maaaring kumakatawan sa isang hindi gustong presensya sa iyong buhay. Maaari itong bigyang kahulugan bilang isang metapora para sa pakiramdam na hindi komportable, nanganganib o mahina. Maaari rin itong magpahiwatig ng mga damdamin ng pagsisisi o pangamba tungkol sa hindi alam. Maaari rin itong isang mensahe na kailangan mong protektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Ang panaginip ay maaaring isang babala na gumawa ng mga hakbang sa pag-iingat, tulad ng pagsasara ng mga pinto at bintana at pag-iingat sa kahina-hinalang aktibidad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasag ng salamin ng bintana. Ang panaginip tungkol sa pagbasag ng salamin ng bintana ay kumakatawan sa isang pananabik para sa pagpapalaya at kalayaan mula sa mga hadlang. Ang pagkilos ng pagsira sa bintana ay sumisimbolo sa paglaya mula sa mga pagpigil, pagpigil o paghihigpit na paniniwala na maaaring pumipigil sa iyo sa ilang elemento ng iyong buhay. Ang panaginip ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na yakapin ang pagbabago, gumawa ng matapang na pagkilos tungo sa personal na pagpapabuti at pagtagumpayan ang mga hadlang sa iyong tagumpay. Ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong panloob na lakas at ang potensyal para sa pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasara ng bintana. Ang panaginip ng pagsasara ng bintana ay maaaring magpahiwatig ng pagkakakulong o hindi makatakas mula sa isang pangyayari. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakadarama ng labis na mga panggigipit sa buhay o ikaw ay natatakot sa hindi alam. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong pagtatangka na hadlangan ang mga partikular na aspeto ng iyong buhay o mga individual. Maaari rin itong kumakatawan sa pangangailangan protektahan ang iyong sarili mula sa sakit, sa isip o pisikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng mga bintana. Ang panaginip ng paglilinis ng mga bintana ay kumakatawan sa isang paghahanap para sa kalinawan at mga bagong insight sa iyong buhay. Ang paglilinis ay sumisimbolo sa pagnanais na alisin ang metaphorical na dumi o mga hadlang na humahadlang sa iyong paningin at humahadlang sa iyong pag-unawa. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng kalinawan sa iyong mga iniisip, damdamin o mga pangyayari sa buhay. Nakakatulong ito sa iyong umatras, muling isaalang-alang ang iyong mga iniisip at makakuha ng bagong pananaw sa mga bagay-bagay. Ang paglilinis ng mga bintana sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa paglilinis ng daan para sa mas malinaw na paningin at mas malalim na pang-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bintana ng kotse na nabasag. Ang panaginip tungkol sa mga bintana ng kotse na nabasag ay maaaring kumakatawan sa pagkawala ng kontrol sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay pakiramdam na walang kapangyarihan at nalulula sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid.
Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang protektahan at pangalagaan ang iyong sarili mula sa anumang potensyal na panganib o pinsala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumatawan sa pangangailangang umatras mula sa mga partikular na sitwasyon at aktibidad sa iyong buhay upang makakuha ng mas magandang pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbukas ng bintana. Ang panaginip na magbukas ng bintana ay maaaring kumakatawan sa pagkakaroon ng bagong pananaw. Maaaring ipahiwatig nito na sabik kang mag-imbestiga ng mga bagong alternatibo at makakuha ng insight sa isang issue. Maaari din itong mangahulugan na nagsusumikap kang palawakin ang iyong mga pananaw at matuto pa. Ang pagbubukas ng isang bintana ay maaari rin magpahiwatig na sa tingin mo ay natigil ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon at naghahangad na makatakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulan na paparating sa bintana. Ang ulan na bumabagsak sa isang bintana sa isang panaginip ay kumakatawan sa emosyonal na paglilinis at pag-renew. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nalulula sa masasamang damdamin at kailangan mong humanap ng paraan para palayain ang mga ito. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang mahirap na panahon sa iyong buhay ay paparating na at handa ka nang magpatuloy. Maaari rin itong magpahiwatig na bukas ka sa mga bagong idea at handang harapin ang mga hadlang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa bintana. Ang panaginip ng mga nakasakay sa bintana ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam na naharang o pinigilan. Maaari itong magpahiwatig na pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang sitwasyon kung saan hindi ka makakahanap ng pagtakas. Ito ay maaaring isang metapora para sa isang sitwasyon sa iyong pang-araw-araw na buhay, tulad ng pakiramdam na nakulong sa isang trabaho na hindi mo gusto o isang relasyon na naging walang pag-unlad. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng takot at kawalan ng kapanatagan at nagmumungkahi na hindi mo nararamdaman na ligtas o ligtas sa iyong kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pusa na tumatalon sa labas ng bintana. Sa isang panaginip, ang isang pusa na tumatalon sa labas ng bintana ay kumakatawan sa flexibility. Ang mga pusa ay kilalang kilala sa kanilang liksi at kakayahang lumapag ng nakadapa. Ang paglukso ng pusa ay kumakatawan sa pagiging bukas sa mga bagong karanasan, pag-navigate sa kalabuan at pag-angkop sa pagbabago ng mga sitwasyon.
Pinapayuhan ka ng panaginip na maging bukas sa mga bagong pagkakataon. Magtiwala sa iyong mga instinct at pahalagahan ang kalabuan ng paglalakbay sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakasilip sa bintana. Ang panaginip ng isang taong nakasilip sa bintana ay maaaring kumakatawan sa pakiramdam na parang may nakatingin o nanghuhusga sa iyo. Maaari ring itong magpahiwatig ng kawalan ng tiwala o panlilinlang sa loob ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagmumungkahi na kailangan mong tignan mabuti ang isang sitwasyon o isang partikular na tao bago gumawa ng desisyon o kumilos. Maaari rin itong sumagisag sa iyong sariling pag-usisa o pagnanais na malaman ang higit pa tungkol sa isang bagay o isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong dumaan sa iyong bintana. Ang panaginip ng isang taong dumaan sa iyong bintana ay sumisimbolo ng paglabag sa mga personal na hangganan. Ang bintana ay madalas na nakikita bilang mga hadlang na naghihiwalay sa panloob at panlabas na mundo, na kumakatawan sa privacy, seguridad at kontrol sa personal na espasyo ng isang tao. Ang panghihimasok ng isang taong pumapasok sa bintana ay nagpapahiwatig ng isang paglabag sa mga hangganang ito na nagmumungkahi ng isang pakiramdam ng kahinaan at isang pangangailangan na protektahan ang iyong personal na buhay. Ang panaginip ay maaaring magpakita ng mga alalahanin tungkol sa tiwala, mga hangganan at ang iyong kakayahang igiit ang kontrol sa iyong sariling espasyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nakabasag sa bintana ng kotse mo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang taong nabasag ang bintana ng iyong sasakyan, maaari itong sumagisag sa pakiramdam na inaatake o mahina. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay napabayaan ka sa iyong buhay o mga relasyon, at kailangan mo ng pansin at pagpapatunay. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang aspeto ng iyong buhay na gumuguho tulad ng isang trabaho, relasyon o proyekto na hindi gumagana tulad ng inaasahan. Ang panaginip ay maaari rin mag- magpahiwatig na ikaw ay nababahala sa ilang mga panggigipit o responsibilidad sa iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bintana ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa pagbabago at paglago, naghahanap ng isang paraan upang makakuha ng pananaw at kalinawan o isang pagnanais na buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan at iba't ibang mga pananaw. Maaari rin sila maging tanda ng pag-asa at pagkakataon o maging ng mga nakatagong lihim at misteryo.